So ayan na mga kapatid, tayo ay nagre-ready na para sa ating pagtitinda sa Wagwag. So nauna nang isinakay yung ating mga bakal, yung pagsasampayan natin ng mga ukay-ukay. Ayan, nailagay na ng ating boss yung ating mga bakal. At ngayon ay naghahakot na siya ng mga ukay. Ayan, so medyo mahirap talaga ang pagtitinda ng ukay-ukay kasi kailangan mo siyang ilagay sa sako para ma-minimize yung mga space niya dyan. Tapos, pag nagligpit ka ulit, ilalagay ulit sa sako and then ilaladlad natin yan mamaya. So, ganyan po ako magtinda ng ukay. Kaya, sana hindi po umulan. Ayan, Lord, wag niyo pong paulanin para hindi mabasa yung ating mga paninda. Ayan, bali, apat na sako yung bubuhatin niya. Oh. Ayan ang ating mga ukay-ukay. Yung mga nandiyan po sa terrace, mga ukay-ukay po yung mga paninda ko na yan. Ayan, medyo sakripisyado lang talaga siya. Kasi kailangan niyang buhatin isa-isa. Tapos pag uwi mamayang gabi, bubuhatin ulit yan. Isasako ulit. Ang struggle lang natin dyan is yung pag umuulan. So, sana hindi po umulan para maganda po yung panahon ng paglalatag natin ng ukay. So, isang sako na lang and then isusunod niya na yung mga manikin. Tapos magbibihis lang ako and then ayun, pupunta na tayo ng bayan sa Wagwag para magtinda ng ukay. So yan po yung ginagawa namin kapag wala kaming ministry dahil um, ilang araw lang po ako nagtitinda ng mga ukay dahil may mga ministry po kami. So kaya doon sa mga suki ko, inaabangan din nila yung araw ng paglalatag ko ng ukay sa Wagwag. Kasi minsan lang po ako magtinda, ilang, be, ilang araw lang sa isang linggo. So ayan guys, magbibihis na tayo guys. At siya'y nakaready na. Magtitinda na tayo ngayon sa Wagwag. Dahil wala tayong ministry ngayon, ayan. Sana po hindi umulan para makapaglatag tayo ng mabuti. Ayan guys, nakasakay na yung ating mga uh, paninda. So let's go. Punta na tayo ng Wagwag at tayo ay magtitinda na. Thank you Lord. Bye! Andito na tayo guys sa Wagwag. Ayan, kararating lang natin. So ngayon ay three fifty-six. So, meron pa tayong four minutes to prepare para sa ating paglalatag. Kasi, uh, ang ano po dito, ang rules po dito ay alas kwatro po kami dapat maglatag ng hapon. So, ayan po yung wagwag. Dito po yan sa bayan ng Muñoz. Yan, dyan ako naglalatag sa pwesto na yan. Kung saan nakaparada yung aming kolong, dyan po ako naglalatag. So, yan po yung ginagawa ko pag walang ministry, mga kapatid. At ito ang wagwag. Ayan, yung iba po ay nakalatag na. Yung mga kasamahan ko sa pag-uukay ay nakalatag na sila. Ayan, medyo maaga sila nakalatag ngayon. So, tayo ay mag-uumpisa pa lang maglatag. Ayan. Kasi po, bawal dito magtinda ng umaga dahil paradahan niya ng mga sasakyan. So, ando doon yung munisipyo ng Science City. At ayan guys, nag-aalis na siya ng mga ano paninda. So, tulungan na natin mga kapatid dahil meron pang gagawin yung ating boss. Magdi-deliver pa siya ng butane at meron pa siyang kausap na tao ngayon. So, tapos na po ako mag-display. Yes, thank you Lord. So, ayan ang ating mga paninda. Meron tayong mga pants, jumper, mga polo blouse, t-shirts, at saka kung ano-ano pa. So, hindi na po ako nakapag-video kanina dahil nag-focus ako sa pagdi-display kanina dahil late na po ako at uh, may mga paunti-unti ng tao. So, ayan mga kapatid, mag-uumpisa na tayong magtinda at sana ay maraming bumili sa atin ngayon at sana hindi umulan. Thank you Lord, kasi kapag umulan, ayan, mababasa tayo guys. Kaya sana hindi umulan. Lord, huwag niyo pong paulanin para makapagtinda ako hanggang mamayang gabi kasi bihira lang po ako magtinda. So ayan, thank you Lord. May mga paisa-isa ng tao. So ayan ang wagwag. Ngayon, uupo na tayo dito guys. Yan, habang nagbabantay tayo, ito ang ating upuan. Ayan lang po. Thank you so much for watching mga kapatid. Um, thank you so much. Bye!